Si Alex Calleja, dito tayo sa Ploiești. one hundred uh, kilometers mula sa Bucharest, pero nasa Romania pa rin tayo. At day four na ng pagtatapon natin ng brief and sando. So mag dito tayo ngayon sa Petrom. At uh, sabi nung uh, aming guide, ito raw isang expensive town, Ploiești. Okay? So, hanapin natin ang ating basura para itapon natin ang brief. By the way, ang ganda ng show namin kagabi sa Bucharest. So, uh, hanggang dito kami. Tapos tomorrow, babalik na kami sa Amsterdam. At ang next show namin ay sa Belgium. Tara, ito may ano natin sa basura. Dito, come on. Here. Yan. Yan. Okay.
Ok.
Okay. Nakakaya magtapon. Dito muna tayo. <laughs> Dito muna tayo. Uh, this is the...
Cu Florele, ăsta la, la are
Okay. <laughs> Hirap doon. Mahirap doon magtapon. Mapapagalitan tayo. So, sandali muna ha. Sandali muna. So, ayan, ito, ito pala, ito. Uh, okay. Ito, ito, ito pala, ito. Uh, basurahan ba to? Hindi ito basurahan, Yuki?
Hindi.
Ah, pwede. Ito na, brief and sando. Okay. Bukas day five, tingnan natin kung saan ako magtatapon. Dito pa rin ba sa Bucharest o sa Amsterdam na. See you!